Mga kapananampalataya, may oras ka ba? Tara, samahan ninyo akong pagnilayan ang mga salita ng Diyos. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Minsan, nananalangin si Jesus. Pagkatapos niya, sinabi ng isa sa kanyang mga alagad, "Panginoon, turuan po ninyo kaming manalangin katulad ng ginawa ni Juan sa kanyang mga alagad." Sinabi ni Jesus, "Kung kayo'y mananalangin, ganito ang sabihin ninyo: Ama, sambahin nawa ang ngalan mo. Magsimula na sana ang iyong paghahari. Bigyan mo kami ng aming makakain sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga kasalanan, sapagkat pinatatawad namin ang bawat nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming iharap sa mahigpit na pagsubok." Sinabi pa rin niya sa kanila, "Ipalagay natin na ang isa sa inyo'y nagpunta sa isang kaibigan isang hatinggabi at nagsabi, 'Kaibigan, bigyan mo muna ako ng tatlong tinapay. Dumating kasi ang isa kong kaibigang naglalakbay at wala akong maihain sa kanya.' At ganito naman ang sagot ng kanyang kaibigan sa loob ng bahay, 'Wag mo na nga akong gambalain, nakatrangka na ang pinto at nakahiga na kami ng aking mga anak. Hindi na ako makababangon pa upang bigyan kita ng iyong kailangan. Sinasabi ko sa inyo, hindi man siya bumangon dahil sa kanilang pagkakaibigan, babangon siya upang ibigay ang hinihingi ng kaibigan dahil sa pagpupumilit nito. Kaya, sinasabi ko sa inyo, humingi kayo at kayo'y bibigyan. Humanap kayo at kayo'y makasusumpong. Kumatok kayo at ang pinto'y bubuksan para sa inyo. Sapagkat tumatanggap ang bawat humihingi at nakasusumpong ang bawat humahanap, at binubuksan ang pinto ng bawat kumakatok. Kayo mga ama, bibigyan ba ninyo ng ahas ang inyong anak kung humihingi ng isda? Bibigyan ba ninyo ng alakdan kung siya humihingi ng itlog?
Kung kayong masasama ay marunong magbigay ng mabuting bagay sa inyong mga anak, gaano pa kaya ang inyong amang nasa langit? Ibibigay niya ang Espiritu sa mga humihingi sa Kanya. Ang mabuting balita ng ating kaligtasan. Paano ka nanghihingi sa Diyos? Mga kapananampalataya, tayo ay nasa ika-17 linggo sa karaniwang panahon. Sa ating Ebanghelyo, magandang itinuro ni Jesus sa panalangin sa kanyang mga alagad, ang Ama namin. Subalit, kumusta ang ating pakikipagrelasyon sa Diyos? Pinapakita sa atin na tayo ay naging mga anak ng Diyos. Kung kaya't maaari natin siyang matawag na Ama natin o sa Ingles ay Our Father. And dahil dito, nagkaroon tayo ng espesyal na koneksyon sa ating Ama sa Langit. Nang dahil dito, inihikayat tayo ni Jesus na humiling sa Diyos sa ating mga pangangailangan. Di ba sa ating buhay, kapag kakilala natin o may special tayong relasyon sa isang tao, madali tayong nakakahiling ng isang bagay na gusto natin? Sa ating mga tatay o mga nanay, kapag may kailangan tayo, madalas ay hindi naman tayo nahihiyang lumapit sa kanila kapag tayo ay may gusto at kailangan. Ganon din dapat tayo sa Diyos. Sabi nga ni Jesus sa ating Ebanghelyo na humingi tayo at tayo ay bibigyan. Minsan, kahit hindi pa natin hinihingi, ang ating mga magulang ay alam na kung ano ang gusto at kailangan natin. Di ba minsan ay iniintay lang nila tayo na magsabi? Ganon din ang Diyos. Batid niya kung ano ang naisin at kailangan natin. Iniintay lang niya tayo na magsabi sa Kanya. Iniintay lang niya na tayo ay maglambing sa Kanya. Minsan din naman kasi na kung ano ang alam niyang kailangan natin ay iba sa ating hinihilingin o hihilingin sa Kanya. Naalala ko yung homilya ng isang paring napakinggan ko noon sa social media. Sa isang taong matanda na hirap maglakad, bibigyan ba natin siya kaagad ng tungkod para makatulong sa paglalakad niya? Ito ba talaga ang gusto niya? Yan marahil ang dahilan kung bakit iniintay tayo ng Diyos na magsabi sa Kanya kung ano ba talaga ang gusto natin makamit o makuha.
Sa mga ama't ina dito na nakikinig at nanonood, kapag nanghingi ba sa inyo ang inyong mga anak na alam mong makakasama sa kanya, ay ibibigay ba natin ito sa kanya? Siyempre hindi, di ba? Ang ibibigay lang natin ay yung alam natin na magdudulot ng kabutihan sa kanya. Ganon din ang Diyos. Ibibigay lang ng Diyos ay yung alam niyang makabubuti sa atin. Kung alam niya na ito ay makasasama sa atin, hindi ito ibibigay sa atin. Ang ibibigay niya lang ay yung sa tingin niya ay dapat at magdudulot sa atin ng kabutihan. Harinawa, sa pagpapatuloy natin sa ating paglalakbay, sa ating buhay pananampalataya, lumapit tayo sa ating Amang nasa langit. Lambingin natin siya, ibulong natin sa Kanya ang lahat ng ating naisin ng ating puso. Katulad nga ng sinabi ni Jesus, humingi kayo at kayo ay bibigyan. Sa puntong ito, samahan ninyo ako sa isang panalangin. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ama, batid namin, alam mo ang laman ng bawat puso ng iyong mga anak. Dinggin mo po ang bawat kahilingan at naisin namin sa buhay. Ibigay mo po sa amin ang mga ito kung sa tingin ninyo ay makabubuti ito sa amin. Kung hindi, ipaunawa mo po sa amin ang talagang naisin mo para sa amin. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.